to, okay, dito. Ito paglampas ng bahay mo kunin. Feeling so bad now when I ito tapos maganda pa gyud akong bosses mas lalo. Oh my god. The are... truth kay no? Ha? Ay, oo, oo, kasi. Pag dito kasi, red. Pero pag na... Sa siya, kapila, red. Here, oh. Oh my God. So nice. Ano, ah, siya pala talaga siya. yun no, yan, Kuya. Na? pag ingay niyo talaga dyan. Maganda yun. Mag-ano video para doon okay.